Aries, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number eight at number fifteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number ten, number thirty-six, number twenty-four, number eleven, number twenty-seven at number two na gabay ng kapalaran. Taurus, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number ten at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number at number five, at sa lotto ay number fifteen, number twenty-four, number forty, number thirty-five, number eleven at number eight, na gabay ng kapalaran. Gemini, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number three, number five at number two, at sa lotto ay number fifteen, number four, number twenty-three, number twenty-eight, number forty-two at number thirty, na gabay ng kapalaran.
Cancer, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number seventeen at number eight, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number forty-two, number seventeen, number thirty-two, number twenty-five, number ten at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Leo, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan. At sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number nine at number fourteen, at sa three-digit number game ay number four, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number forty-two, number five, number thirty, number thirteen at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Virgo, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan. At sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number one, number five at number four, at sa lotto ay number forty, number eleven, number twenty-five, number eight, number thirty-one at number nineteen na gabay ng kapalaran. Libra, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan. At sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number five at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number one at number six, at sa lotto ay number eighteen, number ten, number twenty-five, number forty-two, number thirty-six at number twenty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan. At sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number one, at sa lotto ay number fifteen, number twenty-four, number ten, number forty-nine, number thirty-one at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number twenty-two, number thirty-four, number three, number forty at number eighteen na gabay ng kapalaran. Capricorn, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number eleven at number fifteen, at sa three-digit number game ay number four, number one at number three, at sa lotto ay number forty, number thirty-one, number two, number twenty-nine, number thirty-seven at number twelve, na gabay ng kapalaran. Aquarius, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number fourteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number nine, number thirty-one, number thirty-seven, number twenty at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Pisces, naghihintay ka ba sa mga isasagot ng iyong minamahal? Magtiwala ka lagi kung ano ang iyong madidinig sa kanya at paglalim lagi ng pag-ibig, hangga't nagkakasundo sa mga usapan ng bawat isa sa buhay ng pagmamahalan, at sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number two, number six at number five, at sa lotto ay number ten, number twenty-four, number forty-one, number thirty-nine, number eight at number twenty-two, na gabay ng kapalaran.